Wala naman lagi may bugas. Lang inyong lungago natin.
Oh.
Wala mi makaon usahay kadto sa eskwelahan. Matug mi kay di mi katarugtog, ara ra mi sa kilid aron dili na mi mabasa.
Para sila diyan.
Pag-uwi, di na pa din ang damdamin.
Yan po ang tinitirhan nila. Napakaliit lang po na bahay. Sa trapa lang yung bubong sa kusina nila. So, buntag. Ay na buntag. Ito yung ano nila. Ay, buntag. Oh.
Ay, sir, dali.
Okay. Ay, buntag.
Dali ng buntag.
Pwede bang tumuloy dyan?
Oh.
Pangalan mo?
Amin.
Ate Mi. So ano bang pinakabalahan nyo ngayon ate? Sa po din yung giklingawan karon?
Kuan sir kan.
Adlaw nga Domingo karon, no?
Ay, ang mga linabhan, di ba?
Oh.
Ang laban, ang milo.
Labada sad ka?
Oh, kanang ya usay sa dan kay uwan, wa kay magpakuan.
Wala magpalabaw.
Oh, wa may magpakuan. Ano
Mari lang ni.
sa basa ra pa ning.
Di lang may mulingkod ha.
Oo.
Kay bisan may magdugay kay napasad may atuon karon.
Oo.
So kumusta man ang inyong panginabuhi diri ate?
Ah, usay lagi sir kanang kuan lagi kayo ay pait kayo kay akong bana natod sa kanang construction pero kanang dili man sa kanang kumpanya. Kana bang naray mo dani ah.
Ah, isa extra extra ra unsa man na? Ah, lugar mo kuyog ra siya og naay trabaho.
Oh, nya. Nagato silbi siya kontakon ra to. Nya dad-on siya.
Ah, mao ba?
Oh, nya gani bisag Domingo duty kay mag-agad man sila sa ilang engineer kay usay engineer di man mohatag og sweldo. Wala kay sweldo.
Mao ba?
Maghuwat pa sila sa ilang engineer.
So pila say inadlaw sa imong bana di?
Kuan na siya, ay patrora liko ano man siya kanang helper.
Helper?
Oh, kato yang kauban mo skilled.
Oh, mao ba?
Oh, helper ra siya.
Nya ilang mga pambuhaton kanang mga balay. Dili building, mga balay-balay lang ba.
So, sapat ba ang kita ni Kuya sa pangangailangan ninyo?
Na dili sa ay nya. Na dili gid taon sir kay pila ra may ingka sa usa ka semana, pila ra. Nya usay og uwan, di man wa may duty.
Ngumutan ako inyo, gini siyang balay doon
Amo ani pero kini yuta asyenda.
sa asyenda.
Oo.
Kung ano man natin nga wala man mo makapausab sa iyong balay, kay mura guba naman niya gamay pa gyud.
Ay, taawa ra Oh. Bisag musaka ka sir, di jud ka kang masangko ka sa o suwayg sa ka o.
Ngano man, masangko atong ulo diya sa sulod. Hindi na lang kung
Tinuod bitaw. Kay kanang para makakuan ka ba nya kana siya kung gituyo ka. Na. Kay usay mag-uwan.
Ayan po. Kung magawa natin, mabasa mo diri magluto.
Mag-uwan. Ari akong payungan.
Payungan ninyo, oh.
Mao na mao ni among abuhan.
Sira na talaga.
Tanawa wa mamuhan.
Ano, guba na?
Nahuka tungod sa siging kay lata naman. Wa man may ikapuli niya kani tanawa. Ari ra siya para papunta. Kani amo ning gipang kay para og uwan usahay kanang uwan ba timingan wa ko diri nang labada ya makalit og bunda. Ako na lang ni pamayungan sir daan.
Oo ba?
Unya kani gitukura ni sir kay og imo ning kwaon. O tan-awa ko na dito oh.
Malusbo na siya.
Puro na na mga tukad bisag imo pang tuyokon sa luyo sir.
Grabe naman ang bahay ninyo ate, no? Sira na talaga yung ano ninyo.
Ah, so, aron ka mo to saka oh, masudo ka diha.
Lah, kaliit lang yung
Oh, nya kani sir. Amo lang ni siyang gikuanan kay lumpag naman ni.
nilagyan lang ninyo ng tabla.
Oo, kani ba oh. La, ano naman ni?
Napakaliit lang yung bahay na ate, no?
Oh, sa karto wala oh. Nya, nagani ka ng mga oh. Kani
Buti na lang ate, mayroon kayong ilaw. Naamoy suga.
kunik man ni.
Ah, ning kunik ra mo.
Oh, nya kani sir, kani tuyo ni namo. Nya. Kani mga balde-balde. Kani.
Sa may gamitan na natin.
Og magtuo na naman ning mga lansang.
Isalod ninyo.
Disko na ni siya kanang sabi mo na ni iyang mga sukod ba.
So, <laughs> kanang inyo na isalod ining buwan.
Ani ba oh, paltang kani oh, example oh.
Ug mutulo, diya ra masawd ra ang tubig.
Mo na na siya. Oh, gisukod naman ni.
Mo ba?
Kani, tanawa ni oh, kani pod kay tanawa ang sina ni oh, buo.
Nganong inyo naman ang Grabe ate, no?
Trapal naman ni sir kaning dili ni trapal nga inana kanang pitong kabantay ka kala na yung mga trapal nga sa na mga event.
Talagang mababasa kayo kapag umulan. No, ano nga.
Amo ni gipangayo para i kuan naman ni oh. Kuan naman ni.
Ate, kung may malakas na hangin ate, delikado po kayo dito. Bakit hindi ninyo napaayos ang bahay ninyo ate?
Ang gikuan man ko namo sir una kay ang amo lang oh. Sir, mutug-an lang jud ko sa tiil katong among kamagwangan. Gipaundang na lang nako.
Siyang graduhan na ako ng eskwela ate.
Pag 11, grade 11 kay di naman gyud mada kay nagsunod niya 11, grade 11 nya katong usa grade 7 nya sunod grade 6.
11, so wag siya kahuman og grade 12 yun.
Undang na lang jud siya kay para og nasa kuan makahatag-hatag siya namo kay usay ang papa lagi on and off ang trabaho.
Oo.
Hindi palagi ano, permanente.
Oo. Oo.
So kaya huminto sa pag-aral para makatulong sa inyo.
Nya kaning buting sir, kinuan ra taon ni kay sir, kahoy lagi taon niya tungod sa kuan, hulpa man siya.
Ano pa na no?
Oo.
Ano no?
Tanawa ko na akong siyo ka sa kuan sir, mga puro na nanay mga tukod.
Bumagsak na. Ano nga man lagi ayo sa imong bana?
Kuan lagi sir, ug iya sang absinan iyang trabaho.
Hindi pwedeng maka-absent siya.
Dako na kayo og mag-usa lang ka daw sir. Wala mo bugasan. Kay nagpaabot pa mi dara.
Asa, mo na inyong hugasan?
Hugasan ba?
Uy, wala naman lagi may bugas eh.
Oo, nya karon nagpaabot pa mi kiingon sa sige lang kay ug naron si engineer mag-send ra ko nimo.
Wala.
Mintas santo sir, wala ko'y kuan ang akong paagi. Na may mga saging dila diha mo ama na. Ug nanay mga guwang, ang nanay gyud ako sabi oh.
Saging lang inyong lungago natin.
Oh.
Ayun, may saging oh.
Tang kani siya, wala
Bakit nilagyan ninyo ng dahon sa maridita daw?
kuan mo. Palit kag kuan sir, pilaman.
Kalburo.
Kalburo.
Ito na lang nilagyan niyo, organic.
Oh, kana may dahon kana ay.
Dahon sa madre cacao para mahinog.
Mabuk. Oh. Oh, inang na ni.
So,
Kanang practical lang sila, di na lang magkuan-kuan ba. Para lang makasurvive.
so, saging lang talaga ang kainin ninyo ate kapag walang bigas.
Oh. Oh.
So ngayon ate, wala kayong bigas. Ano ang almusal nyo kanina?
Kanang naamay ang kuan sa pikas.
Hmm?
Na nagkuan lang mi kanang na maylo lang sabi ko sa
Ah, namaylo mo sa kalungagan.
kuan lang kay ingon lang pero siguroon po nga unyang hapon mabayaran kay nana mi sir oy kanang lisod man kay paguptan mga bata okay ra nako mga bata.
Hmm. Hmm. Manglaba ka sa mga silingan, ug naay magpalaba.
Oh, naa.
O tagpila pa yung hatag sa imo.
Di man ko mabungat sir, o pila lay ikuan.
Sila ra ang mohatag sa imo.
Kinaluoy lang ba? Kay og wala sad kanang wa jud ko manguan ko kisay kanang magpalimpyo.
Hmm.
Ang ako lang sir ba kanang naa lang ko'y mada kaysa magkurong ko diri nga wa ko'y wa be mo kuan na.
Mao gyud no. Kailangan talagang maghanap tayo ng mapagtirahan kasi mayroon kayong apat na anak.
Oh sir, ay pait kay amo ang akong kuan lang jud. Oh, ang akong kuan sa kadyo mag-uwan. Grabe kay tanawa ko na akong butas na ko'y butas. Kay lisod diya kani
Ang problema ate, kung madalas umulan, problema talaga, napuputik talaga dito.
mag-ulan. Oh, kami bago pa gali ni nakuan no kay lapo.
Hmm. Napakaliit ng bahay talaga ninyo ate, no?
Gamay lagi sir. Uy, nya matulog mi.
Hmm.
Ana mi duha, ang duha ang usa aris tiil, ang usa ari sa kilid nako.
Sinardinas matulog. Aba niya mo sakto ra mo diya.
Oh, nya kani puntahan na mo sir, namihan aron kani.
Hmm.
Lisod sa kani kay ngano.
Hmm.
Kinahanglan ni nimo siya. Ana ba?
Ah, hindi masara.
Birahon. San wa naman eh.
Kailangan ba talagang bunutin <laughs> para masara?
Oh, lisod kayo niya. O ang amo ka para lang tami safety, wa ba may mga pultahan, wa may bintana. Kibaw na yung mga kanang manaka.
So, nandito na po ang mga anak ni Ate May po.
Mi.
So, makausap natin sila. So, pangalan mo, hindi?
Mariel.
Mariel, yung isa.
Dwayne.
Ha?
Dwayne.
Dwayne?
Oh, Dwayne.
Si Mariel at saka si Dwayne. Anong grade na si Dwayne?
Grade 6. Ikaw, Mariel?
Grade 7, ay grade 8.
Grade 7. Ah, grade 8. So, kamusta ang pag-aaral? Mga gamit ninyo sa school, kompleto na ba?
Kompleto man?
Ha?
Kompleto ra.
Kompleto na? Oo.
Pero usahay kay maglisod mi kay wala mi makaon usahay kadto sa eskwelahan nya. Kana nay mga bayronon kanang daghan kayo kay maglisod mi sa kwarta.
Kuan
Nya.
Ano ba? So, minsan, pumunta kayo sa school na walang almusal.
Kay maglisod man sa kwarta, gamay ra magsweldo si Papa.
Napakahirap, no? Hindi tayo makapag-concentrate sa klase kapag gutom. So, tiisin na lang.
Oh.
Minsan ba meron kayong baon?
Oh, naay kwarta.
Ganon din si Kuan, si Dwayne. Minsan din, Dwayne, pumasok kayo sa school na walang almusal. Yan po ang napakahirap. Kung wala tayong makain, no? Lalo na nag-aaral kayo. So, kumusta ang bahay ninyo? Hindi ba mahirap dito pag mayroon kayong assignment? Ya, hindi ba tumulo?
Mahirap kay malisod kay magtuo man niya ug matug mi kay di mi katarog-tug, ara mi sa kilid aron dili na mi mabasa. Magdaghan pa kag isa nga mga balde para lang di mi mga basa.
Pila naman ka tuig na puyo diri eh?
dugay na sir oy.
Dugay na?
Wa gyud taon mi ka kuan.
Huwag mo ka pa-repair sa inyong balay.
Wala.
O, pasensya na po kayo, medyo maingay kasi may event dyan sa unahan. Kasi linggo ngayon. Bili kayo ate ng bigas, ulam, ha? Kasi sabi mo kanina, wala pang sahod ang mister mo.
Wala pa gyud sir.
Bili kayo. Hindi kami nakadala ng bigas. Kasi madalas umulan, napakaputik po. Ngayon ate, meron kayong bigay sa inyo ha. Bili kayo siguro ng bigas ha. Kung pwede isang sako. Ha? Hindi kami nakadala ng bigas, Mr. Eh. Mahirap po ang daan. Ito ate, tanggapin mo ito. 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000, 3,500, 4,000, 4,500, 5,000, 5,500, 6,000, 6,500, 7,000. Ate.
Salamat sir.
Ha?
Pasalamat ko kay sa pinaagi ani nga vlog matabangan among pamilya o sa among BH nga naluoy intawon nga mo'y nagpahibaw ni sir unsay among kahimtang. Unya pod akong giampo nga unta naay mga maayo untang kasing-kasing nga mo bisag kuan makapausab mi sa among balay. Labi na karon nga sigeng uwan. Salamat pud ko sa Ginoo nga gihatag siya ni sir nga mooy nagsilbing instrumento aron matabangan mi karon sa among kalisod. Daghang salamat.
Maraming salamat po, Ate Karina from Australia. Siya po ang sponsor natin ngayon, ate. Sana naman makakatulong sa inyo, ha.
Salamat, salamat po, ma'am.
Salamat kaayo kay unta maluoy mo matarong namo ang balay.
Sige.
Salamat ko kay naa mi mapalitan bugas o salamat po sa sponsor.
Usahay sir kani siya magkuan, magyaya.
Ha?
Yaya.
Mariel, magbantay ka ng bata kapag walang pasok? Saan man?
Sa silingan ra namo.
Sa kapitbahay ninyo? So, bigyan ka rin ng pangbaon? Ano ba? Mahirap, no? Okay. So, mag-aral kayo ng mabuti, ha? Hindi po hadlang ang kahirapan.
Sa tinuoray lang karong buntaga wa na gyud kami malungag. Gani manguan lang mi sa ya, basta lisod kayo nya. Dako kay akong pasalamat sa Ginoo nga naabot mo karon jud adlaw ug sa mga sponsor nga nagkuan pod si Kuya aron intawon matabang namo. Akong balikon, daghang salamat.
Salamat kay ninyo ya nga niari mo nga grasya kaayo na naa jud may pangpalit bugas, sud-an og mga kinahanglanon namo sa eskwelahan.
Salamat ninyo, kuya. Salamat sa tanan.
Sige, Ate May. Kanang di lang may magdugay, ha? Kanapay may tuon. Ya.
Salamat kayo, sir.
Way sa pa yan. Kanang magampo lang ta, ha, sa Ginoo. Kay Ginoo ra yun na kay bawo, ha? Oo. Sige, babay na sa inyo, ha? Shout out Ate Nida sa ating Greece.